Maayong adlaw nato, mga kajam. Ug karong adlaw mosaka ta ani ang sanggutan. Sanggutan nako ni sa una katong nag-eskwela pa ko. Asa ka kakita mananggiti ni eskwela sa Itsinyo. Ug mao na ako. Karong adlaw gihire ta og panaka og lubi. Pero kani self-service ni. Nagtan-aw man gud ko sa babaw kay ang iyang bunga buaw. Mao ni resulta sa sigeg lakaw. Bisan daghan naglukay, wa pa gyapon kabantay. So karong adlaw nakahigayon ta. Og kaning pagsaka pangunayan ta. Mura ba og master pa, pero ang tuhod nagkurog-kurog na. Lisod ning wa na ta maanad ba. Magpakarong ingnon pero gihangak na. Napay tuhod nagkurog-kurog. Ang ilhanan ang pagkuha sa butong wala gyud nahuman. Og ang butong gahi naman. Mura naman ni og lugion. Mao ni among kanon katong wala mi sudanon. Pagkahuman natog saka, ang mga lubi atong gitapok na. Basin ba og matumba nato ug masagipot ta. Maayo na lang gani kay gitagaan ta ani nga talentuha. Nakatabang kaayo ni sa panahon nga ako nag-eskwela. Kani among silingan may pangutan-a. Kay kami kauban sa akong pag-umangkon sa ilang lubi kami tigpakyaw og saka. Undangon na nato ning istorya. Ug ang atong music minawa.
Ang buhay ay jama-jama. Di mo alam minsan kung anong tama, pero mahahanap mo'y tunay na kasiyahan kung sa iba gagawa ng kabutihan. Silipin ang buhay ng nasa baba, dahil kung nasa taas ka na, dun mo palang makikita ang ganda ng nasa baba. Gawin nating lumipad, gawing magandang pangarap matupad. Sumilip sa baba, ano ba yung magagawa? Ano ba tayo sa mundo? Kulto, kalikabok, sa tingin universo, tao, hayop. Hanap mo'y tao, taong hayop. Nakita mo, ano ba ako, tao ba tayo? Gawin nating mundo'y makatao. Bulaklak man ay maganda, paano makikita kung malayo ka? Tingnan mo habang umaga pa, kung sa gabi wala ng pag-asa. Huwag mapanatag sa tayog ng lipad, dahil sa taas hangin malakas, pwedeng lumabas at lahat ay magwawakas. Hawak ng kamay ang buhay at sa paa kung saan maglalakbay.
Gawin nating lumipad, gawing magandang pangarap matupad. Sumilip sa baba, ano ba yung magagawa? Ano ba tayo sa mundo? Ulto, alikabok, sa tingin universo. Tao, hayop, hanap mo'y tao, taong hayop. Nakita mo, ano ba ako, tao ba tayo? Gawin nating mundo'y makatao.